Magandang araw sa ating lahat. Ako po ay si Marvic. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta, pag-subscribe sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Ang kwento ay nangyari sa bansang Singapore. Silang dalawa ay natagpuan na lamang wala ng buhay sa loob ng isang hotel. Sino kaya ang salarin? Posible kaya may pumatay sa dalawang magkasintahan na ito? Ang hinalang salarin ay namatay din mismo. Noong 2012, ito ay nangyari sa bansang Singapore. Ang kwento na ito ay isang Pilipina at kanyang kasintahan na Bangladesh. Siya ay si Roselyn Benegas at Muhammad Sumon Lotfar. Si Roselyn Benegas ay 33 taong gulang nakatira sa Tagudin, Ilocos Sur. May tatlong anak mula sa una niyang kinakasama nito. Si Roselyn ay nagtrabaho sa bansang Singapore bilang isang domestic helper. 6 na taon na siyang nagtrabaho nito. Nang mangyari ang insidente, siya ay halos isang taon kasalukuyang employer nito. Ang kanyang amo, isang matandang babae at may dalawang anak. Mabait ang mga employer ni Roselyn sa kanya. Binibigyan siya ng tamang pahinga o day off. Ang kanyang mga kaibigan, si Roselyn ay kinikilalang bilang isang resi. Sa kanyang Facebook, mayroon siyang mga kaibigan na 1,600. Palagi siyang mag-update ng kanyang mga picture at mga kaibigan sa kanyang Facebook nito. Bawat linggo, day off niya, siya ay madalas lumalabas kasama niya ang mga kaibigan nito. Nagkakilala ang dalawa sina Roselyn at Muhammad noong August 2011. Kaya simula nagkilala ang dalawa ay hindi na masyado nakihalubilo si Roselyn sa kanyang mga kaibigan. 10 taon ang agwat ng edad ng dalawa na ito. Si Muhammad Sumon Lotfar ay 23 taong gulang mula sa bansang Bangladesh. 4 na taon siyang nagtrabaho sa bansang Singapore sa isang kumpanya na aircon. Ayon pa sa makasamahan ni Muhammad, marami daw itong kasintahan na Indonesian at mga Pilipino. Inilarawan siya ng kanyang mga kaibigan na mabilis at mahilig sa mga babae. Hindi siya masyado gaanong ibinabahagi niya ang kanyang personal na buhay nito. Si Muhammad ay pinaniwalaang nagtapos sa pag-aaral sa kolehiyo sa Paralang Dhaka College, Bangladesh. Sa mga website, isa siyang top sa universities sa bansang Bangladesh. Si Muhammad din ang pinakamahusay magsalita ng Ingles sa manggagawa sa kanilang kumpanya. Ayon pa sa mga ulat, nagsimulang maging matatag ang relasyon nilang dalawa ni Roselyn nakalipas lamang ang ilang buwan.
Silang dalawa makikita mong nagmamahalan at nagpalitan pa ng engagement ring nito. Binibigyan pa ni Muhammad si Roselyn ng isang silver na kwintas. Ayon pa sa mga report, isang beses daw nagpost pa ng mga mensahe si Roselyn at Muhammad sa kanilang mga Facebook wall nito. Nagpahayag ng kanilang pagmamahal sa isa't isa. Ang post ni Roselyn sa kanyang Facebook ay naglalaman ng isang salita na doon ka sa tao, hindi lang proud at masaya na kasama ka, kundi doon sa willing mag-rest at magbigay effort para lang makasama ka. Habang ang post naman ni Muhammad sa kanyang Facebook ay "I'm madly in love with." Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Roselyn, ang dalawa daw ay madalas mag-away. Sinabi pa ni Roselyn sa kanyang mga kaibigan na gusto niya daw tapusin ang relasyon niya kay Muhammad. Pero ayon naman sa mga kasamahan ni Muhammad, hindi tulad daw ni Roselyn na sinasabi sa mga kaibigan nila na siya ay engaged na. Si Muhammad daw ay itinago sa kanila na may relasyon at wala silang ideya na mayroon palang kasintahan si Muhammad. Noong March 4, 2012, sa oras ng 11:40 ng gabi, natuklasan ng isang empleyado sa isang hotel ang dalawang magkasintahan na wala ng buhay sa loob ng isang hotel. Namatay silang dalawa sa loob ng isang hotel. May kabuuang 12 bawat kwarto sa palapag sa Summer Geylang Hotel. Ang unang palapag ay ginagamit bilang isang dormitoryo para sa mga foreign workers. Ang Geylang ng lugar sa Singapore ay maraming mga hotel area kung saan pwede ka mag-check-in ng panandalian. Ayon pa sa receptionist ng hotel na iyon, si Muhammad daw ay isang regular na customer sa kanilang hotel nito. Nag-check-in daw si Muhammad isang beses sa isang linggo. Ang receptionist na si Mr. Tai, 67, ayon pa sa kanya, talagang palaging may dala na babae si Muhammad kapag pumupunta sa kanilang hotel. Pero ayon sa kanya, naniniwala siya na hindi pa niya nakita si Roselyn bago nangyaring krimen na iyon. Nag-check-in daw sina Muhammad at Roselyn sa oras ng alas 6:10 ng gabi. Ginamit daw ni Muhammad ang kanyang work permit para rentahan ang isang kwarto sa loob lamang ng 5 oras sa halagang 43 Singapore dollars o 1,700 pesos noon. Sa oras ng 11:30 ng gabi, ang night receptionist na si Mr. Oak ay tumawag sa telepono sa loob ng kwarto kung saan ang dalawa ay naroroon nito.
upang sabihin sa kanila na maghanda na silang dalawa para mag-check out. Pero walang sumagot sa telepono, agad pumunta si Mr. Oak sa kanilang kwarto at sinubukan niyang kumatok sa pinto ng dalawang magkasintahan. Pero tahimik at walang sumasagot sa kanya. Naisipan niyang gamitin ang master's key para nabuksan niya na lang ang pinto ng magkasintahan. Pagbukas niya ng pinto, doon niya natagpuan ang bangkay ng dalawang magkasintahan. Ayon pa kay Mr. Oak, nakandusay daw si Roselyn sa kama. At si Muhammad naman ay natagpuan nakandusay sa sahig ng banyo. Ang dalawang magkasintahan ay duguan at wala ng buhay. Agad tumawag ang mga staff ng hotel sa mga pulis at paramedics at ambulansya. Pagdating ng mga paramedics, agad nilang kinumpirma na wala ng buhay ang dalawang magkasintahan. Ayon pa sa mga investigasyon, si Roselyn ay may saksak sa kanyang mga katawan. Pinaniwalaan na siya daw ay sinaksak ni Muhammad ng maraming beses bago pinatay niya rin mismo ang kanyang sarili nito. Ayon pa sa mga investigasyon, ang nakita nilang murder weapon sa loob ng kwarto nilang dalawa ay isang mahabang kutsilyo. Ayon pa kay Mr. Oak, ang hotel ay hindi nagbibigay sa kanilang mga customer ng anumang mga kutsilyo o mga blades. Kaya ayon pa sa mga investigasyon, ang dahilan kanilang pagkamatay ay isang premeditated murder. Ang ibig sabihin, ang kanilang pagkamatay ay isang planado nito. Tiningnan ng mga pulis ang mga CCTV camera pero walang umalis o pumasok sa kanilang kwarto sa oras ng krimen na iyon. Nalaman rin nang pumunta ang mga pulis sa dormitoryo na tinitirhan ni Muhammad ay nakita nila ang kutson at unan nito na may nakasulat sa salitang Bengali. Ang nakasulat ay nagsasabing, akin siya at hindi ko siya hayaang mabuhay. Kinuha ng mga pulis ang nakasulat at mga unan, kutson para sa mga ebidensya sa pagkamatay ng dalawang magkasintahan. Dahilan dito, naniniwala sila na si Muhammad ang pumaslang kay Roselyn. Ayon pa sa mga investigasyon, walang sinuman mula sa makalapit na kwarto at sa apat na palapag ng hotel na nakarinig kung anuman ang nakahinalang ingay sa oras ng krimen na iyon. Wala rin narinig na away at ingay ang tagapaglinis ng hotel na iyon. Ang pagkamatay ni Roselyn sa araw na iyon ay normal pa nga ito nagpost sa kanilang social media ng kanyang mga picture. Kasama pa si Muhammad isang oras bago silang dalawa nag-check-in sa hotel na iyon.
Ang kasamahan naman ni Muhammad na nakatira sa parehong kwarto na kasama niya ay nagsabi ang ugali ni Muhammad daw sa araw na iyon ay kakaiba ang kanyang mga kilos. Nagising daw si Muhammad ng maaga at nagluto para sa kanyang sariling pagkain nito. Pagkatapos pumunta daw si Muhammad sa moske na isang bagay hindi pa ni Muhammad nagawa ito. Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Roselyn, ang relasyon ng biktima sa kanyang ina na si Matilde ay hindi naging maganda sa maraming taon. Dahilan, ayon sa ina niya, ay tutol siya sa kanyang kinakasama at ayaw tanggapin ni Roselyn ang opinyon ng kanyang ina tungkol sa kinakasama nito. Pero hindi pa malinaw o nabanggit ang mga impormasyon tungkol dito. Sa sinasabing kinakasama ni Roselyn na ito ay tungkol sa ama sa tatlo niyang mga anak nito. Kalaunan, nagsimula lumabas ang mga chismis tungkol sa kinakasama ng biktima. May nakita pa itong may ibang babae na kasama nito. Nalaman rin na kasal na pala sa iba bago pa nakipagrelasyon sa biktima na si Roselyn. Nalaman ito ni Roselyn habang siya ay nagtrabaho sa bansang Singapore. Dahilan dito, bumalik at nagkasundo ang mag-ina at may katotohanan pala ang sinasabi ng kanyang ina sa kanya. Noong 2012, nagkasundo ang mag-ina ang taon na rin ang oras ng pagkamatay ni Roselyn. Sila mag-ina ay madalas mag-usap at magtawagan sa telepono. Sinabi rin ni Roselyn sa kanyang ina tungkol kay Muhammad at huling beses niya nakita si Roselyn noong 2007 bago ito pumunta sa bansang Singapore. Ayon kay Matilde, natigilan siya nang marinig ang balita tungkol sa pagkamatay ng biktima. Ayon pa niya, gusto niyang makita ang pamilya. Ang opisyal na ulat ng mga pulis na maaaring magpaliwanag sa mga nangyayari at humantong sa pagkamatay ng biktima na si Roselyn. Ayon sa tita ni Roselyn na si Fatima, nasabi na sa kanila ni Roselyn na gusto niyang pakasalan si Muhammad noong June 2012. Pero naisipan niya daw ang mga chismis kapag siya ay umuwi. Noong March 8, 2012, dinaos ang misa sa libing para kay Roselyn sa Pilipinas. Ang nararamdaman ng mga pamilya ni Roselyn ay sobrang lungkot para sa kanila. Uuwi at bumalik sa Pilipinas, isa na siyang bangkay nitong salubungin nila. Ayon pa sa kapatid ni Roselyn, nagpadala siya ng pera sa halagang 10,000 pesos para sa down payment sa isang motor. Ayon sa iba't ibang panayam sa miyembro ng pamilya ng biktima, marami ang nagdududa sa deklarasyon ng mga pulis sa bansang Singapore na si Roselyn daw ay posible na nagpakamatay o pinatay ni Muhammad. Ayon sa huling update ng Facebook ng dalawang magkasintahan ay naglalarawan nitong dalawa ay mukhang masaya at magkasama.
Ayon sa mga pulis, nag-imbestiga sa krimen na iyon, naniniwala sila na walang foul play sa nangyari. Si Roselyn ay pinatay ng kanyang kasintahan na si Muhammad. Pagkatapos ay pinatay niya rin mismo ang kaniyang sarili. Pero ang tanong dito, kung totoo man ang mga ito, ano kaya ang malalalim na dahilan ng lalaki para magawa niyang paslangin ang biktima? Hanggang dito na lang ating kwento sa muli nating pagsasama at pagsubaybay sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa patuloy niyong pag-subscribe at pagsuporta sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Huwag nating kalimutan magdasal araw-araw.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.